Pinakansel niya ang tulong ng foundation. May mas nangangailangan pa na pasyente doon kaya pinabibigay na lamang niya sa iba. Pinagmasdan niya ang anak na mahimbing na natutulog. Hindi siya makakapayag na may iba pang tawaging ama si Sander. Gusto niyang mabuo ang kanyang sariling pamilya. Aayusin niya ang relasyon niya kay Sofia at hihingi siya ng tawad dahil inakusahan niyang manggagamit at ambisyosa ang dalaga. Sobra siyang nahihiya dahil sa nalaman niyang pagdurusa sa mali nilang nagawa noon. Mali man ang nangyari noon sa kanila pero si Sander ang tamang nangyari at nagpabago sa kanila ni Sofia. Nagising na si Sander. Hinahanap niya nito si Sofia. "Mama Sofia?" Naiiyak na sambit ng kanyang anak. "Anak, wala pang Mama Sofia mo. Nagbabantay pa kay Lolo?" Sagot niya kay Sander. "Daddy Adrian?" Umiiyak na sabi ng bata at yumakap sa kanya na mahigpit. "O, tahan na anak. Nandito lang si Daddy, hindi kita iiwan." Pag-aalo niya sa kanyang anak. "Talaga po, Daddy, hindi mo na kami iiwan ni Mama?" Umiiyak pa rin na sabi ni Sander. "Promise, hindi ko na kayo iiwan, anak ng Mama Sofia mo. At sana mapatawad mo ako dahil matagal akong nawala sa inyo." Naluluha na rin si Adrian. "Salamat po, Daddy. Kahit kailan po hindi ako nagalit sa'yo. Lagi pong sinasabi ni Mama Sofia na mahal mo kami kaya ka lumayo para magtrabaho sa malayo." Paliwanag ng bata. Lalong naluha si Adrian dahil sa kabila ng panghuhusga niya kay Sofia, puro mabubuting katangian niya ang iminulat at sinabi nito sa kanilang anak, kaya hindi siya papayag na agawin ni Dr. Leandro ang kanyang mag-ina. "Oo, tama. Pero ngayon nandito na ako para tuparin ang wish mo na makilala at makasama ako, anak ko." Sagot ni Adrian at niyakap pa na mahigpit ang kanyang anak. Kinausap ni Adrian ang kanyang anak na ilihim muna sa mama nito ang pag-uusap nilang iyon dahil gusto niyang paaminin si Sofia na siya ang ama ng bata. Matapos sa matagumpay na operasyon ni Sander, para makasiguro nagpaimbestiga din si Adrian kung sino talaga ang tunay na ama ng bata. Nalaman niya na siya talaga ang ama ni Sander, kaya nagpakuha siya ng abogado para makuha ang custody ng kanyang anak na matagal tinago ni Sofia sa kanya. Sobrang sama ng loob ni Adrian dahil ilang beses niyang pinaamin ang dalaga pero nagmatigas tong ilihim sa kanya ang katotohanan. Nagmakaawa sa kanya ang dalaga pero di na siya pumayag na tumira pa si Sander sa kanya. Nagpapagaling pa rin si Sander kaya pumayag siya na dalawin pa rin si Sofia ng kanyang anak at minsan kasama nito si Dr. Leandro. "Anak, kamusta na ang pakiramdam mo?" Naiiyak na tanong ni Sofia sa kanyang anak.
Okay na po ako, Mama. Malakas na po ako. Masiglang sabi ni Sander. Mabuti naman, anak kong superhero. Masaya ang sabi din ni Dr. Leandro. Opo, Daddy Leandro. Malakas na po ako kaya pwede ko na pong iligtas ang buong Earth. Masigla pa rin na sabi ng bata. Samantalang si Adrian, nakikinig at nakatitig kay Sofia. Hindi niya alam kung bakit nagiinit ang ulo niya dahil magkasama na naman si Sofia at Dr. Leandro. Maaaring nagkakamabutihan na ang dalawa. Naiinis siya sa dalaga kasi parang ganun lang kadali dito ang makipagrelasyon sa ibang lalaki habang ang anak nito kakaopera lang sa puso. Gusto na niyang sabihin kay Sofia na alam niya siya ang totoong ama ni Sander. Pero paano kung di kayanin ng bata na ihiwalay siya sa kanyang mama? Kaya habang di pa to nakaka-recover ng maayos, kailangan pa rin nasa tabi nila si Sofia. Sobra talaga siyang naasiwa sa dalawa pag magkasama, lalo na sa doktor dahil feeling close sa mag-ina. Kaya tumikhim siya mula sa likod at lumapit sa anak niyang si Sander para sabihing tapos na ang oras ng mga bisita kahit hindi pa naman. Nagtaka naman ang dalawang panauhin ng kanyang anak. Nais kong makapagpahinga na ang anak ko, matiim na sabi ni Adrian. Sige, lalabas na kami. Wika naman ni Leandro. Maiwan ka muna, Sofia, may pag-uusapan lang tayo. Utos ni Adrian sa dalaga. Okay, sige. Sang-ayon ng dalaga. Mahimbing na natutulog ang kanilang anak na si Sander at dalawa na lamang silang naiwan ni Sofia sa silid ng kanilang anak. Humarap na nakapamulsa si Adrian. Seryoso niyang tinitigan ang dalaga at ina ng kanyang anak. Pagbibigyan kita ulit, Sofia. Sino ba talaga ang ama ni Sander? Nakadepende ang magiging sagot mo sa kapalaran ng bata. Seryoso pa rin na sabi ng binata. Hindi nga ikaw ang ama ng bata, bakit bang kulit mo? Inis na sabi ng dalaga. Ganun ba? Eh ano tong resulta na nakuha ko sa DNA test namin, ha? Kalokohan lang? Galit na tanong ni Adrian kay Sofia. Pwede ba, Adrian, pabayaan mo na lang kami. Wala ko ibang hinangad kundi makasama lang anak ko. Kahit kailan hindi ako nanggulo sa'yo. Naiiyak na sabi ni Sofia. Pero hindi pwedeng ganun na lang yon, Sofia. Ama ko ni Sander. Hindi pwedeng wala akong gawin lalo na sa sitwasyon ng bata ngayon. Nagpapasalamat ako kasi binayaran mo lahat ng gastusin dito sa ospital, Adrian. Pero huwag kang mag-alala. Babayaran pa rin kita at yung kontrata itutuloy ko pa rin. Hindi yon ang gusto kong marinig, Sofia. Kaya kong ilayo sa iyong anak natin at kaya kong burahin ka sa buhay niya. Gusto ko lang naman mismo marinig sa iyong katotohanan. Seryosong saad ni Adrian. Oo, ikaw ang ama niya. 3 buwan bago ko nalamang buntis ako noon. Dahil sa takot ko sa'yo at kay Ma'am Cassandra, nilihim ko sa iyo ang katotohanan. Natatakot akong ipatapos niyo ako dahil sa paghiwalay ninyo. Tinago ko sa iyo ang bata kasi alam kong hindi mo siya matatanggap at iisipin mong hindi ikaw ang ama dahil maruming babae ako sa paningin mo. At ang nasa isip ko lamang noon makapamuhay ng tahimik kasamang anak ko.
Pero mali pa rin na ilihim mo sa amin parehas ni Xander ang katotohanan, lalo na ngayong naghahanap siya ng ama. Kalmadong saad ni Adrian kay Sofia. Naguguluhan pa kasi ako hanggang ngayon dahil sa totoo lang ayokong muling magtagpo ang ating landas. Pero tadhanang gumawa ng paraan, Adrian. Naiiyak pa rin na sabi ni Sofia. Dahil hindi mo maitatago ang kasinungalingan at lihim, tadhana talaga ang kusang gagawa ng paraan, sambit ng binata. Inaamin ko, may pagkakamali din ako sa mga lihim na tinago ko na mahabang panahon. Kaya sana mapatawad mo din ako, Adrian. Natatakot lang ako para sa kapakanan ng anak natin. Naluluha pa rin sabi ng dalaga. Patuloy lang na umaagos ang mga luha ni Sofia. Nilabas niya lahat ng hinanakit at sama ng kanyang loob na tinago niya sa mahabang panahon. Lumapit ng dahan-dahan si Adrian at niyakap niya na mahigpit si Sofia. Kaya lalong naiyak si Sofia sa balikat ng binata. Patawarin mo ko, Sofia. Kung natakot kita noon at ngayon naman, hinusgahan ko ang pagkatao mo. Bulong ni Adrian sa dalaga at mahigpit niya itong niyakap. Tanging iyak lamang naging sagot ni Sofia dahil sa mahabang panahon ngayon lang gumaan ang kanyang pakiramdam. Wala na siyang dapat pang ilihim at itago. Tumigil siya sa pag-iyak at tinitigan si Adrian. Iniisip niya kung totoo ba ang nangyayari ngayon sa kanya. Gusto kong magsimula tayong muli para sa anak natin. Gusto ko kayong makasama habang buhay, sambit ni Adrian habang pinupunasan niya ang mga luha ni Sofia. Totoo ba itong mga naririnig ko o panaginip lang, Adrian? Natanong na lamang ni Sofia sa binata. Oo naman, totoong totoo, mahal ko. Natatawang sagot ni Adrian kay Sofia at muli niyang niyakap ang dalaga. Bumitaw naman si Sofia sa pagkakayakap sa binata at muli niyang tinitigan ang mukha nito. Pasensya ka na, Adrian. Hindi ako handang umibig at nasaktan ako sa mga panghuhusga mo sa pagkatao ko. Lagi na lang nasa isipan ko na masama at marumi akong babae sa paningin mo. Pag-amin ni Sofia sa nararamdaman. Sorry, Sofia, kung hinusgahan ko ang pagkatao mo nang gano'n na lang. Sobra ako na konsensya ngayon, lalo na nang malaman ko ang mga paghihirap na naranasan mo habang pinagbubuntis si Xander. Malungkot na sabi ng binata. Nakaraan na yon at kinaya ko naman lahat. Gagawin ko lahat para patunayan sa'yong mahal kita. Pag-amin ni Adrian. Hindi mo ako mahal, Adrian. Gusto mo lang ako dahil kailangan ako ng anak natin. Malungkot na sabi ni Sofia at lumabas na ng silid. Kaya nagdesisyon si Adrian na ipagpatuloy ang pagpapagamot kay Xander sa Amerika. Matapos na tuluyan makarecover si Don Arturo, kinausap niya ang kanyang daddy tungkol sa kalagayan ng kanyang anak. Kukunin niya kay Sofia si Xander dahil mas may kakayahan siya na ibigay ang mga kailangan ng bata. Pero napakabata pa ni Xander at nasanay ito sa kalinga ng ina. Hindi rin pwedeng sumama ang loob ng bata dahil makakaapekto ito sa sakit sa puso nito.
Pinasyal niya ito ngayon sa mall na pagmamayari niya. Binilhan ng mga bagong damit, maging mga laruan. Nagbonding silang mag-ama. Samantalang si Sofia ay nakatanaw lang sa malayo. "Daddy, bagay po to kay Mama." Pagpili ni Sander sa isang bestida na floral design at iniabot kay Adrian. Marahil miss na ng bata ang mama nito kaya napatingin sa mga bestida. Oo nga anak, sige, bilhin natin." Pagsang-ayon ni Adrian. "Daddy, bakit po kaya hindi ako kinakamusta ni Mama? May iba na po ba siyang baby kaya hindi niya po ako inaalagaan?" Naluluha na sabi ni Sander. Yumukod naman si Adrian at ginulo ang buhok nito. Nginitian ang kanyang anak. "Halika nga dito. May inaasikaso lang si mama mo na trabaho. Kapag natapos na ang trabaho niya, papasyal din siya sa mansyon at aalagaan ka." Mahabang paliwanag ni Adrian sa anak. "Talaga po, Daddy? Makikita at makakasama ko na po si Mama?" "Oo naman, anak. Namimiss ka din niya sigurado." Pagpapakalma ni Adrian sa kanyang anak. "Sige po, Daddy. Hihintayin ko po si Mama Sofia." Masayang sambit ng bata. Natawa naman siya sa inakto ng kanyang anak. Mapagmahal ang kanyang anak at maalalahanin. Lagi nitong inaalala ang kanyang ina. Kaya mamaya pagkatapos nilang mamasyal, dadalhin niya si Sander sa apartment nila Sofia. Kakausapin din niya ang dalaga tungkol sa plano niya na dalhin sa Amerika ang anak nila at doon ipagamot. Matapos silang mamili ng bagong damit at ibang kailangan nila, nag-take out sila sa isang restaurant ng pagkain para kainin na lang to sa apartment ni Sofia. Papasok na sila ng bahay ni Sofia nang marinig niya ang pag-uusap nila Dr. Leandro at Sofia. "Hindi pa ako handang magmahal, Leandro. Sa ngayon, ang gusto ko lang makasama ang anak ko na si Sander," wika ng dalaga. "Handa naman ako maghintay, Sofia, at tanggap ko si Sander. Tutulungan kita para mabawi mo ang anak mo kay Adrian," sagot ng doktor sa dalaga. "Pasensya ka na, hindi ko pa alam ang isasagot ko sa'yo, Leandro, at hindi ako nababagay sa'yo. Alam mo naman ang estado ng buhay ko. Mahirap lang ako at single mother pa," paliwanag ni Sofia. "Wala akong pakialam. Ano man ang nakaraan mo, Sofia, alam mo yan. Mula noon hanggang ngayon, tanggap ko ang pagkatao mo. Gusto ko na magkaroon ako ng sariling pamilya at gusto ko ikaw ang maging ina ng mga magiging anak ko. Dahil nasaksihan ko kung paano ka naging mabuting ina kay Sander." Seryosong saad ni Leandro. Nagkatinginan lamang si Sofia sa doktor. Nang hahalikan siya ng binata, iniiwas niya ang kanyang mukha.
Nagulat na lamang siya nang may tumikhim at umubo sa likod nito at narinig niya ang sigaw ng kanyang anak. Mama Sofia, miss na miss na po kita. Sigaw ni Sander at yumakap sa kanyang mama at hinagkan naman ni Sofia ang kanyang anak na sobra niyang namiss. Mukhang nakakaabala kami ni Sander sa inyo. Inis na sabi ni Adrian at ginisihan si Dr. Leandro. Hindi naman, Adrian. Pauwi na rin ako. Maaari naman kaming mag-usap ulit sa ibang araw. Sagot ni Leandro at ginisihan din ito si Adrian. Lumapit din si Sander sa doktor at niyakap niya rin ang bata. Hello, Daddy Leandro. Miss you din po. Malambing na sabi ni Sander sa kanyang doktor. Miss you too, anak. Kamusta naman ang pakiramdam mo? Malambing na sabi ng doktor sa bata. Mabuti na po ako at dumalaw po kami ni Daddy para makita si Mama. Nakangiting sabi ng bata at muling lumapit sa kanyang Sofia. Mauna na ako, Sofia. Babalik ako ulit, Sander, para makapaglaro tayo. Paalam ng doktor at niyakap muli si Sander. Tumingin lamang ito kay Sofia. Tanging tango lamang ang naging sagot ng dalaga. Paglabas ng doktor, tinitigan lamang ni Adrian si Sofia habang ang dalaga'y napayuko na lamang at muling niyakap ang kanyang anak. Namimiss ka ni Mama, anak. Pasensya ka na kung di ako nakapunta sa mansyon. Nagkaroon kasi si Mama ng trangkaso. Ayokong mahawa ka. Malungkot na sabi ni Sofia sa anak. Okay lang po, Mama. Kami na po ang dumalaw sa'yo ni Daddy saka may dala po kaming pagkain. Masayang sabi ni Sander. Hinila ni Sander ang kamay ng kanyang mga magulang papunta ng kusina para kainin ang kanilang pagkain na dala. Habang kumuha si Sofia ng mga plato, lumapit din si Adrian sa dalaga. Okay ka na ba? Bakit di mo man lang sinabing nagkasakit ka? Nag-alala ang anak mo sa'yo. Saad ni Adrian. Mabuti na ang pakiramdam ko, Adrian. Pasensya na kung di ko kayo nasabihan. Nawala kasi ang cellphone ko at ayoko ding mahawa sa akin si Sander. Mahinang saad ng dalaga. Sa pag-aalala sa dalaga, hinaplos ni Adrian ang noo ng dalaga para malaman kung wala na itong lagnat. Medyo mainit pa rin ang dalaga kaya siya na lamang ang nag-asikaso ng kanilang pagkain. Pinaupo na lamang niya ang dalaga. Tara, kain na tayo, tawag ni Adrian sa mag-ina. Masaya silang kumain at matapos pagsaluhan ng kanilang hapunan, pinaakyat muna niya si Sander sa kwarto nito para magpahinga at matulog. Mukhang di pa okay ang pakiramdam mo. Dito muna kami ni Sander, wika ni Adrian sa dalaga. Mabuti na ang pakiramdam ko, Adrian. Konting pahinga lang to. Kaya ko naman at kasama ko naman si Elena. Paliwanag ni Sofia. Inumin mo na itong gamot at mahiga ka muna sa sala. Ako na maghuhugas ng plato.
Sabi ni Adrian sa dalaga at iniabot ang gamot sa kanya. Sige, Adrian, maraming salamat, saad ni Sofia at nahiga na muna sa sofa. Nang matapos maghugas ni Adrian, nilapitan niya si Sofia para tingnan kung may lagnat pa rin. Pagsalat niya sa noo nito, sobrang init ng dalaga. Kaya kumuha siya ng tawel at palanggana na mainit para punasan ang dalaga. Naiinis siya kay Dr. Leandro. Masama na pala ang pakiramdam ng dalaga ay naabala pa nito. Hinayaan lamang niya na magkapagpahinga ito at magdamag niyang binantayan ang dalaga. Umiibig na nga ba talaga si Adrian kay Sofia o para lang sa bata kaya nais itong makasama ang dalaga? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po!